Welcome again to my mini vlog. So for today's video, I'm going to my doctor again. Papasok sana ako sa aking trabaho. Kaso, as upon checking the website on High Precision, so nandyan na yung tatlong resulta ng aking thyroid test. Lumabas na siya guys, and it's not good. So I tried to contact the secretary of my doctor. Pero, ang sabi niya, next week, wala daw yung doctor ko. So, kailangan kong pupunta this week. And I don't know if I can go to my doctor this Friday. So, ayun. Kamote driver talaga ng tao. So, wait lang ha. Nasa traffic light kasi tayo. So, I need to... So, once again, I need to go to my doctor. So, papasok sana ako sa duty um, later on. But then, katapos kong maligo, I tried to check my result sa website ng high precision dot com. So, ayun na nga, meron ng test result. Kasabi kasi nung, um, Saturday, ng receptionist doon sa High Precision, magkakaroon daw ng resulta Wednesday. So, nakalimutan ko Wednesday pala ngayon. So, as I, um, see my result here, kita nyo, um, ayan, mataas yung dalawa kong test. So, I need to go to my doc-, doctor A S A para mabigyan ako ng tamang gamot. Kasi ngayon, supplement yung binigay ni doc sa akin last Friday. Supplement lang. So, I need to go to my doctor A S A P. I contacted the secretary of my endocrinologist. So, yun na yun. Basta, endo. So, I contacted her. Sabi niya, wala daw, um, next week and di ko daw paabutan ng Friday. So, I contacted my supervisor. Hi, Judy. Thank you so much for approving my, um, sick leave today. Although it is late notice, pero tinanggap ko pa rin. And madami naman duty ngayon eh. And yun na nga guys. So, I need to go to my doctor as soon as possible para mabigyan ako ng gamot. So, from far-flung area, <laughs> nagmaniho ako ng halos dalawang oras. It takes one hour and twenty minutes going back here para magkaroon ako ng slot sa aking doctor kasi wala daw sila next week. And di ko alam kung makapunta ako Friday. Madami kasi akong gagawin. Sat, sat, satsan yung off ko sana. So, I need to go to my doctor as soon as possible. So, ginamit ko na lang yung sick leave ko.
Guys, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please huwag niyong kalimutan i-subscribe, like, and click the notification down below para malaman niyo kung meron akong upload sa para ito sa aking sarili and of course sa aking pamilya para naman magkasahod ako ng kahit konti lang pang maintenance ko sa aking gamot. Sana lang, ano, as you can see on my right eye, please, um, as you can see on my right eye, lumaki siya. So kayo guys, kung meron kayong napansin sa katawan nyo, kahit feeling nyo healthy ako, past month, ano talaga ako, healthy le- living, hindi ako nagsosoft drinks, hindi sa ganun na kahit healthy living ka, wala ka nang mararamdaman, wala kang masakit as tumatanda na tayo, so kailangan talaga natin magpa-check up every year. Like me guys, nagpapalaboratory naman ako, not um, yung tinatawag nilang basic lang na laboratory, ano ang tawag nun? Yung madaming labs. Sa amin kasing hospital, yung basic na laboratory, F B S, creatinine, B U N, B U N, at kung ano-ano pang basic na mga laboratory, nandyan lang yan sa aming hospital. Pero yung mga expressive or mga daming mga labs na wala sa amin, yung mas mahal. Buti na lang meron kaming T S H. Pero nasabi, nasabi ko sa previous vlog ko, yung T S H or, um, thyroid panel namin, meron siya pero per scan. And nakapag-test ako last week pero nasa normal range. Kailangan kong magpa-test ng T R A B at yung dalawang test. Mahal siya guys, kaya ako pumunta ako sa High Precision last Saturday kasi wala siya last sa Sunday. So, nagpunta ako doon. So, ayun na nga, uh, pinadala yung blood ko sa kanila. Na-run nila last, um, kahapon, Tuesday. Pag nurse ka talaga guys, makalimutan mo na yung mga days, kung anong days na. Basta ang alam ko, alam ko yung kung kailan ako papasok, kung anong schedule ko. Pero minsan talaga makakalimutan ko yung anong araw na ba. Pero yung mga dates, hindi ko makakalimutan. Like one, two, three, until twenty-eight, gano'n. Hindi ko makakalimutan yun. Pero yung mga Monday until Sunday, makalimutan ko <laughs> talaga yun except my off duty. So I'm going to my doctor na. Sana mabigyan na ako ng result. Yung ano kasi niya is one P M. Ayan, maraming mga clip.
Medyo traffic ngayon guys kasi nasa twelve thirty na. So uwian na ng mga bata. And also, ng mga ka-office, chares, yung mga nagtatrabaho sa opisina, lunch break nila, sana all may lunch break. Char, joke lang. So, I'm going to my doctor na. Magkita na naman kami ni Doc. Hi, Doc Paulo. Kaya, um, by the way guys, I'm still using my Suzuki Stinger. Ito lang talaga ang ginagamit ko. Pag nandyan si Habi, siya ang magmamaneho. Pero pag wala naman, gusto ko yung sa kanya yung ginagamit kasi para tipid sa gasolina. And of course, ano nangyari sa daanan ko? Oh. Ayan na nga guys. Lapit na tayo. So, yun na nga, as you can see in my right eye guys, lumaki siya, diba? And parang natatakot na talaga ako magsalamin. Me, myself, natatakot akong <laughs> tumitingin, tumingin sa aking mata. It's not usual kasi na malaki yung mata ko. So, ito po. Um, this is gonna be it. Uh, so, daming naayos na kalsada dito guys. Yan. Diba? Oh. Dito naman talaga ako nagmamaniho. Ay, mistake. Ayan. Natin magpapag. Kasi natin baka may Tagalog. Yan. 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 So, yan na. Ang ganda na pagka-park. Ay, nautot. So, I'm here na guys to my doctor. So, as you can see on my right eye, right eye, sabi ko nga kanina, parang lumalaki. And pag tumitingin ako sa salamin, lalong-lalo na pag bagong ligo, ayan oh, hindi ako naka-makeup. Tumitingin ako sa salamin. Unusual talaga na mas malaki yung right eye ko. Usually kasi, yung left, ito yung mas malaki before. Tapos, ito biglang lumaki. Unti-unti siyang lumaki. And I'm not used to watch my right eye na mas malaki siya compare sa left eye ko. So, kailangan ko nang mag-retouch kasi from my boarding house there, hindi ako nakapag-retouch. Nagligo lang, not putting my cream and anything. And then, ayun na. Mm, by the way guys, ito yung supplement ko na binigay ni Doc. Eh, hindi binigay. Ito yung nireseta ni Doc. Tapos binili ko sa Healthy Options lang. Walang ibang mabibilhan nito. Tapos Davao City ko lang nabili. Worth seven hundred fifty. Ang reseta ni Doc is two hundred. Pero he told me na before I bought this, okay lang daw pag one hundred. Wala kasing two hundred available sa Healthy Option doon sa Abreeza. So ito yung iniinom ko for the men main time. Main time. <laughs> Ito yung iniinom ko for the meantime. So, yan na. Ay, nakakapagod mag-drive, guys. Pero once again, thank you so much for watching. Thank you so much from the bottom of my heart. See you later, guys. Bye.